Nangandam na ang provincial and city health offices alang sa posibleng mga sakit nga dala sa low pressure area. Gabisuhan ni DOH Regional Epidemiology Surveillance and Disaster Response Unit Head Dr. David Mendoza ang publiko nga mag-alerto batok sa leptospirosis. Labi na karong sigilang gihapon ug ulan. Mato ni Mendoza nga posibleng adunay natala nga kaso sa leptospirosis sa sunod nga mga adlaw kung para yung maghumol sa ilang mga lawas ang mga tao sa baha ila binakad magsigilang magsigil ang lingog sa mga pahimangno. no. Giawag sab ni Mendoza ang katawahan nga motomar o doxycycline aron pagpugong sa sakit nga leptospirosis. Labi na katong sige humul humol sa ilang mga uh, tiil sa baha. Suti so, tisab ni CHO Assistant Department Head Dr. Teodolfo Retoya Jr. nga naglusad na sila og 4S campaign. O mawkini ang Seek and Destroy, Seek Early Consultation, Self-Protective Mechanisms, o Say No to Indiscriminate Fogging. Nang hinaot sab si DOH Information Officer Emiliano Galban nga magsilbing leksyon ang nasinating leptospirosis nga cases sa, kat sa katauhan atol sa bagyong sendong.